Hello guys, dito kami ngayon sa Philippine Arena. Ayan. Nagpasyal-pasyal lang kami. Ayan yung Philippine Arena, oh. Ayan, saka yung Philippine Sport Stadium. Yan, andun, oh. Ang kasama ko. Ayan yung Lex, oh. Lang galing lang yung Lex guys. Daming mga ano, sasakyan. Ngayon yung kapilya ng Iglesia ni Cristo. Ayan. Ayan, oh. Oh. Malayo na tayo. Malayo na. Diyan na, oh. Hanggang tayo dyan. Balik na tayo. Oh. Ano guys, malapit na kami sa Philippine Arena. Ang mga sasakyan, oh. Ayan. Maraming maraming salamat sa panonood nyo, no? At kung bago pa lang sa aking channel, i-like mo ito at share ang aking video. Thank you so much. Bye-bye!